Ayan, magandang umaga po mga katropa. Bali, mamimingwit po tayo ng bangus dito sa bangusan. Ayan yung mga fish pen dyan. Oh. Ayan yung paglagay ng pain mga katropa. Oh, inipit lang sa kawil. Ano to, pits to eh?
Patigding man lugot pagpiit, kuya.
Patigding.
Yan oh. Yan oh. Ah!
Umupay, manalurot eh.
Nakaisa.
Mas maganda mamingwit dito mga katropa. Oh.
Ayun, si Samuel, nakaisa rin.
Ayan oh. Oo.
Malaki na.
Oh, luhi. Nakalayaw.
Hmm.
Mas sinisigurado ko dito.
Bali yung kukunin po natin dito mga katropa. Ano, fifteen kilos. Marami din to sa kabila. Oh. Tara.
Ano siya di? Samuel, mga similya yan, hingagudti.
Dire.
Ikakainin.
Kuan light ya. Mga silod light nga dangis. Kira dito styrofoam sa
Yun, huli. Strike. Yan oh. Ah! <laughs> Dalawa. Tol, tol. Yan, dali mo. Kuya, nakahuli na naman.
Laki.
Dinadahan-dahan niya lang oh.
Baka maputol manipis.
Pinapagod niya yung ano, isda. Mga veterans move oh.
Ano,
Ito, tangpos.
Puro.
Doko mo igo.
Makatunga nga ninyo di babaw, di niyo makakakuhan.
Coba hititan.
Hmm. Diba na?
Yun, pati Samuel oh. Ito si kuya muna. Yan, doko.
Oh, malaki na. Sarap pangihaw mga katropa.
<laughs> Yan, so, dako na matiya oh. Laki rin to oh. Sige, bira. Ah,
Sarap mamingwit dito. <laughs>
sigurado.
Huli na naman mga katropa.
Mas masarap mamingwit dito.
Oh, sigurado talaga. <laughs> Aray, muntikan pa. <laughs> Bawat laglag. Ata. Aroy.
Dalunot ano?
Oo, ang dulas. Ang dulas mga katropa. Ayusin lang natin oh. Baka mahulog dyan, wala nang lambat dyan sa bandang ilalim. Dito sa inaapakan namin. Ayan. Ano, dali na rin si Samuel.
Maria, Ria. Yan, nakahuli si ano? Samuel, yan oh. Sige, bira boy. Takbo. Hila, pasok. Kabila tayo.
Tumalon taas.
Yun oh, yun oh, yun oh. Yun oh. Ala ka dyan. Ala ka dyan. Ala ka dyan.
Ang dulas.
Ang mahigpit.
Kailangan
Kaya matanggal.
higpitan natin ng hawak, baka malaglag.
Mo igo katighoan diri mga bitas.
Hmm.
Hmm, deliver doon. Sabay silang nakahuli katropa. Umadakit siya din kan Samuel. Adoy, mag-iikis tiyo na ilon. Yun yung kay kuya oh. Adto nag-ikis.
Ora, ora, ora.
Maray.
Hmm.
Ah, pag, pag, pag tinulawan ano.
Ayan.
Hmm.
Huli, huli.
Masapnat man ganyan.
Oh.
Ah, pinitas.
Tanggal.
Tanggal yung kay ano.
Ano, huli.
Oh, may joy.
Ha?
Mupay.
Obo. <laughs>
Ay na lahat ka tropa ala. Ilang piraso na nahuli. two, four, six,
Ala, may ice pa. Oh, may ice pa.
two, four, six, eight, ten, dose.
Yara?
Dose na. Yan. Ito.
Huli, huli. Sa lahat ng pinamingwitan ko mga katropa, ito
Ah, bitas ah, utod.
Ay, sos.
wara. Ito yung pinakamagandang spot mga katropa na napamingwitan ko.
<laughs> Iya di, dadama.
Yun oh, kuha na naman.
Kagiupay la. Buwas, magkakawil ka pa.
Dir na. Nanay.
Pag na-request ano?
Hmm. Pag nagre-request yung amo ko.
Hmm. Nakain nila oh. Uy, dakop. Sapol. Kumagat.
Lakas.
Kapag yun.
Walang ano dito, walang makapal na tansi. Maninipis yung mga tansi ni Samuel. Ayos. Galing. Yan, di magtatagal, makaka fifteen kilos na tayo mga katropa.
Hila, boy.
Huli na naman.
Huli. Kadako. Laki niya, no? Hmm? Tingnan niyo oh, yung laki. Ah, uy, bato. Dako, ano?
Gusto natin sa may ice na tubig para mabilis silang kumalma.
Mupit ni rin matagom.
Hmm. Mabilis, madagdag sila ma mamatay.
Ang matagom.
Hmm.
Ang laki. Ang laki. Huwag ka makatakas. Oh. Oh, laka.
Yun, huli rin, oh. Iyak. Ah, nag-i-enjoy. Alam akong kuko na tayo pagkunota. Di papalitan ano.
Di di mo ibabalik dyan.
Ay, tan. Huli.
Sarara main. Ang dulas.
Kailangan nakagwantis ka.
Oo. Kuha ka natin mabuti.
Yan, huli. Ito, may pagkinulawan ano. Hmm, ito pa, kuya. Huli. Okay, kuya. Kay kuya ito.
Lakas din ang bangus, oh. Yun doon, oh.
Makusig naman.
Oo. Laki-laki na rin kasi ito eh.
Magdiya naman, ano.
Yan. Oh. Taran! Pang-ihaw!
Pang-iya, balit atin.
<laughs> Oh, hawakan lang natin mabuti.
Dakot siya.
Galing. Unlimited na kagatan dito mga katropa.
Walang katapusan. Walang kamatayang bangus.
Oh. Ang dami nung nakuha mga katropa. Malapit ng fifteen kilos yan. Ayan o. Laglag na naman sila.
Uh, tanggal.
Wala.
Baka.
Dami oh. Yun oh sa kabila. three thousand five hundred dito sa isang kwarto. At saka yung sa dulo, three thousand five hundred din mga tropa. Yung dito five thousand yata yun no?
Saan?
Dito?
four thousand na.
four thousand? Mm-hmm. Oo, yung laman dito four thousand. Eh, na-harvest na to nung nakarang araw. Bali yung tira na lang yan. Tsaka ito rin, four thousand yata yung nandito. Wala nang laman, na-harvest na rin mga tropa.
Ano lang na po
O, dito rin oh, dami. May tilapia dito na kasama. Hinalo sa bangus. O, dami niyan mga katropa. Yan oh, yung tilapia yung kulay orange na yan oh. Oh. Kulay orange. Dami. Kayo yung iba bangus. Dami. Ayun, nakahuli na. Nakahuli si Samuel. Dakop.
Oh!
Tanggal.
Tanggal!
Nakatanggal.
Ang lakas.
Kailan maglalagay ng ano dito? Si Melia, si Jerome.
Sa susunod na taon na.
Sa susunod na taon na, no?
Mm, sa March.
Magtatagulan na kasi.
Di baka aabutan ng bagyo.
Ito maabutan to sa hanggang January pa ata to.
December, January.
Ma ito, maabutan sa paglakas ng ano dito. Pag malalaki na yung alon dito, sigurado to na kailangan talaga patungan ng lambat pataas dahil malaki yung alon dito mga katropa. Ayan, eighteen percent na lang yung ano natin, GoPro. Pero makaka fifteen kilos na tayo dyan mga katropa. Ayan, kunting huli na lang at matatapos na. Ano yan mga katropa, yung mga bangus na yan, dadalhin pala yan ni bossing ni Samuel, pinsan namin. Saan dadalhin yan?
Hindi ko rin alam kung saan dadalhin. Basta alis siya bukas.
Ah, May, ah, Maynila yata.
Baka siguro.
Oo, pupunta ng Maynila yun. Ayan mga tropa, bilangin muna natin para ma-estimate kung mga ilang kilo na yung nakuha natin. Mimingwit pa yata si Jonathan. Oh, yan, may nahuli. <laughs>
Pag solo la, yan, na irak maara.
Ha? Oh, malaki oh. Against the light.
Oh, malakas pa, malakas pa. Ano natin?
Dami. Dami natin nakuha.
Lumalaban pa.
Pero siguradong marami dahil marami yung <laughs> laman eh.
Isda sa loob. <laughs>
<laughs> Marami yung isda sa loob eh.
Palaging may kumakagat. Oh, ang laki.
Laki niyan.
Buhay pa nga eh.
Oh, di ba? Ano, wala kadali pa? Ayan na lahat. Pag may kulang pa mga katropa, dagdagan pa natin yan.
Tatlong kilo pa.
Tatlong kilo pa?
Oo.
Tatlong kilo pa raw mga katropa.
Bale, anim pa lahat, anim.
Ayun, huli.
Yung hulihin natin.
Anim na lang daw, boy. Anim na lang daw.
Ang bari ang kawil. Mababari nira.
Ayan, limang piraso na lang. fourteen percent na lang yung ano natin, battery mga katropa. Ah, paalam. Paalam tayo.
Ayan, katropa. Magpapaalam na po kami kasi lobat na po yung GoPro namin.
Oo, may apat na piraso pa tayo hulihin sana. Eh, kaso palubat na. Ayan. Ayan, hanggang dito na lang yung video natin. Pa-support na rin sa bagong gawang F B page namin mga katropa. Kuya Eds Official yung page namin. Sana masuportahan po natin. Ayan, maraming salamat mga katropa. Hanggang dito na lang po yung video natin.
Siyan, bye-bye.
Ayan. Ayan, Samuel, thank you.
Thank you din.
<laughs>